Kumusta mga kasaliksik? Sa paglago ng ating teknolohiya ay mas lalo ding lumalaki ang ating pangangailangan. Katulad na lamang sa kung paano natin ililipat ang mga malalaki at makabagong bagay. Kaya mula sa paglipat sa isang buong mansion, hanggang sa karanasan ng isang gray whale, ay pag-usapan natin ang sampung pinakamalupit na transport operation sa ating mundo. Kaya kung handa ka nang mapanood ito ay simulan na natin. Number ten. Ang Buchanan Mansion. Ang pag-preserve ng mga lumang gusali ay isang malaking hadlang sa mga kita ng mga negosyante sa real estate. Para sa kanila, masakit marinig na may preservation order sa isang site na nagdudulot ng scaling down sa kanilang mga plano. Mas masahol pa rito ang pag-audit ng I R S. Ang kwento ng Buchanan, isang isang daang dalawamput limang taong gulang na mansyon na gawa sa brick, ay inilipat ng limang milya. Ang tatlong daang toneladang gusali ay inangat at inilagay sa mga gulong na kinailangan ng dalawampung crew members para maiayos sa loob ng isang oras. Sa kabutihang palad, maayos itong naipark sa bagong lokasyon habang hinihintay ang bagong pundasyon. Number nine. Lady Liberty's Torch. Ang Statue of Liberty ay isa sa pinakakilalang simbolo ng Estados Unidos. Nakatayo ito sa New York Harbor mula nang dumating ito mula sa France noong eighteen eighty-five at naging unang tanawin ng bagong bayan para sa maraming imigrante na dumating sa Ellis Island. Higit pa sa isang rebulto, ito ay simbolo ng kalayaan at bahagi ng American identity. Sa paglipas ng panahon, dumaan ito sa maraming renovations, lalo na noong nineteen eighties kung saan ito'y tinakpan ng scaffolding at sinuri para sa anumang pinsala. Natuklasan noon na ang orihinal na torch nito ay sobrang sira na kaya pinalitan ito noong nineteen eighty-four. Ang luma at bagong torch, kasama ng replika ng mukha ng rebulto, ay inilagay sa bagong tayong Museum of Liberty Island, patuloy na nag-aakit ng mga bisita. Number eight. Dambuhalang Spar Platform. Ang Aasta Hansteen Spar, isang floating production storage and offloading unit, ay matagumpay na inilipat mula sa dry dock patungo sa gas field sa Norwegian Sea. Ito ang kauna-unahang spar platform sa Norwegian Continental Shelf at ipinangalan kay Aasta Hansteen, isang kilalang pintor at feminist mula Norway. Ang konstruksyon nito ay nagsimula sa pamamagitan ng pagbuo ng pahalang sa mga barge at pagdala nito sa fjord malapit sa Stord, Norway.
Matapos itayo ng patayo sa fjord, ikinabit ang topsides gamit ang float-over technique at pagkatapos ay hinila patungo sa lokasyon nito. Nakabit ito sa seabed na may lalim na isang libo dalawang daang metro gamit ang polyester moorings. Noong Disyembre labing pito, dalawang libo labing walo, nagsimula ang produksyon sa gas field na matatagpuan tatlong daang kilometro sa hilagang kanlurang baybayin ng Norway, na isang mahalagang tagumpay sa kasaysayan ng operasyong ito. Number seven. Paglipat ng Sky Bridge. Isang malaking tagumpay sa engineering ang naganap sa Hong Kong International Airport nang matagumpay na mailipat at mai-install ang six hundred fifty foot long bridge na tinawag na Sky Bridge. Ang tulay na ito ay nag-uugnay sa Terminal one at North Satellite Concourse ng paliparan na lubos na nagpabuti sa koneksyon ng airport. Ginamit ng Mammoth ang two hundred sixty-four axle lines ng self-propelled modular transporters upang mailipat ang five thousand one hundred ton na tulay sa layong two point two miles. Matagumpay na naitaas ang tulay sa mga support piers at naibaba sa tamang posisyon. Sa loob lamang ng pitong araw, natapos ang komplikadong proseso ng welding na binantayan ng hydraulic experts ng kumpanya na sinigurong walang aberya sa operasyon. Number six. Ang James Webb Telescope. Noong two thousand twenty-one, inilipat ang NASA James Webb Space Telescope mula California patungong hilagang silangang bahagi ng South America para sa paglulunsad. Kinailangan itong ilipat ng five thousand eight hundred miles gamit ang S T TARS, Space Telescope Transporter for Air, Road and Sea, isang one hundred sixty-eight thousand pound na custom-built na lalagyan. Dahil sa laki at halaga nito, maingat na pinakete ang teleskopyo upang maiwasan ang anumang pinsala. Mula sa California, dumaan ito sa Panama Canal bago makarating sa destinasyon, kung saan inabot ng mahigit dalawang buwan ang paghahanda para sa paglulunsad. Number five. Pinakamalaking oil rig sa kasaysayan. Sa mga kamanghamanghang larawang ito, makikita ang paglalakbay ng isang malaking oil platform base papunta sa dagat. Ang base na ito, kilala bilang jacket, ay gawa sa steel at nagsisilbing pundasyon para sa oil platform sa ibabaw. Mahigit ninety-five percent ng mga offshore platform sa buong mundo ay dinisenyo sa ganitong jacket style, angkop para sa tubig na hindi lalampas sa sixteen forty feet at matibay na nakakabit sa seabed. Noong nineteen eighty-eight, inilagay ng Shell Corporation ang jacket na ito sa Gulf of Mexico, na naging tanyag bilang isa sa mga kahanga-hangang engineering achievements ng ikadalawampung siglo.
Tinawag itong Bullwinkle at naging pinakamataas na oil rig sa mundo noong panahon ng konstruksyon nito, mas mataas pa ng one hundred fifty feet kaysa sa Sears Tower sa Chicago. Ang proyekto ay umabot ng mahigit limang taon at humigit five hundred million dollars ang gastos na nangangailangan ng napakaraming materyales at effort. Number four. Ang mga Toronto Elephant. Noong twenty thirteen, tatlong matatandang elepante mula Toronto Zoo ang inilipat patungong Paws Sanctuary sa California. Mahaba at maselang biyahe ito, kaya't inihanda ng mabuti ang mga elepante. Mahigit isang taon nag-ensayo ang mga trainers upang masigurong komportable ang mga elepante sa kanilang transport crates. Sa paglalakbay, regular na nagbigay ng updates ang team sa kondisyon ng mga elepante na siniguradong sapat ang kanilang hay, tubig at pahinga. Sa biyahe, sinamahan ang mga elepante ng mga eksperto at veterinaryo at ang mga trailer ay may mga panel para mapanatiling mainit ang mga hayop. Maraming paghinto ang ginawa para makapagpahinga at kumain ang mga elepante. May fifty-four bales ng hay ang dala ng convoy. Ang buong kaganapan ay naitala at ginawang documentary upang maipakita ang kabuuan ng makulay at maingat na paglalakbay ng mga elepante. Number three. Ang Fairmount Hotel. Isang lumang gusali ang madalas ay nakatayo sa hindi magandang lokasyon, nakakasagabal sa mahalagang real estate. Karaniwan, tinatanggal na lamang ang mga gusaling ito para bigyang daan ang mga modernong proyekto. Ngunit sa Amerika, may pangalawang solusyon, ang ilipat ang gusali. Ganito ang nangyari sa Fairmount Hotel sa San Antonio, T X. Isang pitungput limang taong gulang na tatlong palapag na hotel na may bigat na three point two milyong pounds. Gamit ang thirty-six specially designed dollies na may hydraulic lifts at eight sets of wheels, matagumpay nilang nailipat ang hotel ng anim na kalsada. Ang pinakamahirap na bahagi ay ang pagliko ng kanto, ngunit naging matagumpay ang operasyon at naitala sa kasaysayan bilang pinakamabigat na gusaling nailipat. Number two. Paglipat ng submarine. Noong two thousand four, isang makasaysayang operasyon ang isinagawa upang ilipat ang German submarine na U five oh five. Ang World War Two submarine na ito, na ngayoy isang museum exhibit, ay inilipat mula sa kanyang dating pwesto sa Museum of Science and Industry sa Chicago patungo sa bagong exhibit space sa loob ng museo. Ang paglilipat ng submarine na tumitimbang ng humigit kumulang seven hundred tons at may habang two hundred fifty-two feet ay isang komplikado at masusing proseso.
Gumamit ang mga eksperto ng hydraulic jacks, steel beams, at dollies upang maitaas at masuportahan ang napakalaking barko. Matapos maiangat, maingat itong ginabayan sa isang specially constructed track patungo sa bagong lokasyon. Sa huli, naging matagumpay ang operasyon at ang U five oh five ay matagumpay na nailipat sa bago nitong tahanan kung saan patuloy itong humahanga sa mga bisita dahil sa kanyang wartime history at engineering marvels. Number one. Ang Kawawang Gray Whale. Noong nineteen ninety-seven, natagpuan ang isang tatlong araw na gray whale calf sa baybayin ng Marina del Rey, California. Ang whale ay ulila, dehydrated, hypoglycemic, at comatose. Ang SeaWorld San Diego ang nag-rescue at nag-alaga sa whale na naging matagumpay ang rehabilitation matapos ang labing limang buwan kung saan tumaba ito ng halos twenty thousand pounds. Pagkatapos ng rehabilitation, napagpasyahang ibalik ang whale sa karagatan. Ang paglipat ng twenty thousand pound na whale pabalik sa dagat ay isang malaking hamon na kinailangan ng maingat na logistical support. Ang kwento ng Gray Whale's rehabilitation ay nananatiling isa sa mga pinakamatagumpay na kwento hanggang ngayon.